narinig ko pa tayo sa ano sa, sa bulo ay pare ay mare dito! ang rin na sa mo, man Hindi mo ba lang takbo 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 laglag ng puso ko 200 so, milyang gin ay ginaganda <laughs> rosalie ang may ani oh yung may ano oh Oo, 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 oh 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 ito po! Change! Ito po! Ito po! Walang medya! Hahaha! Dalawa tayo sa... maglalakad sa centro ng ganyan. Yooo! Ito po! Para! Hahaha! Akin lang siya! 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 Siya!